Ito, mga bossing, galing lang ako ng opisina. Sinurrender ko yung aking passport at humingi na rin ako ng bagong uniform kasi nga galing ako ng bakasyon. Yung mga uniform ko noon, sira na at saka, siyempre, every 6 months kasi rito, binibigyan kami ng bagong uniform. So ito, helmet, yan. Kasi may safety na pala rito. Safety vest, yan. Tapos ito yung pantalon. Nasa plastic to kanina, kaya lang sinukat ko. Ito yung kapartner niya. No? Sinuot ko na. <laughs> So, kasi nga, pinasukat sa akin. Medium lang yan. Ang request ko, large. Eh sabi niya, baka malaki sa'yo yan. Kaya pinalitan niya ng medium. Kasya naman sa akin. Kaya umuwi muna ako ng accommodation para magpalit. Then, ito nga, tawag dito, goggle. Para sa mga flying object. Yan, ha? For safety purposes yan. Ayan. <clears throat> Okay. Then, ito, safety shoes. Yung mga importante dyan, safety shoes. Para hindi ka makatapak ng sirang mga matutulis na bagay. Safety yung paa mo. Pero meron ako rito iniwang safety shoes na bago pa rin eh. Isang suot ko pa lang eh. Sayang naman yun. Kaya tago ko muna to. <laughs> Teka lang. Bago pa yun, mga idol. Kasi nung galing ako sa Duba, pinagtrabaho ko ng bisor naming Sri Lanka. May safety shoes akong bagong nakapondo rito. At the same time, yun ang isinuot ko. So ito siya, oh. Yan. Malikabok nga lang, pero bago pa to. Yan. Pero nakita nyo naman sa spike, oh. Wala pang kagasgas-gasgas. Isang araw ko lang na nasuot yan. Papagpagan ko lang yan mamaya. So una, papalit muna ako ng damit ko. Di ba? <laughs> Dito sa Saudi, mga idol, maliit lang ang sahod namin dito sa Saudi. Mga OFW rito sa Saudi. Sa bahay o kaya sa kumpanya, maliit lang ang sahod namin dito, hindi naman kalakihan. Pero compare sa Italy, sa New Zealand, yung mga malaki sa kanila. Kaya nga lang, dito kasi sa amin, sa Saudi, libre yung ano, pabahay. <laughs> Kumbaga, ipo-provide na nila yung bahay. Ayan. Ito, may aircon kami na ginagamit. Ayan, naka-aircon kami. Tubig, ilaw, libre lahat yan. Pagkain. So, kung magkano yung napag-usapan nyo na basic, eh, yun na yun talaga. Yun ang pinaka-take out mo talaga, buwan-buwan. Tapos may food allowance ka pa na 200. 200 riyal. So, kung ikukumpara namin at iisipin din, malaking bagay din, di ba? Compare sa, di ba, sa Italy nga, malaki nga sahod mo, pero ikaw rin naman ang gagastos sa mga everyday expenses mo. Eh, parang suma total, maliit na rin ang matitira, di ba? Ewan ko lang din.
Kasi hindi pa rin naman ako nakakarating doon. Yun lang naman yung sabi ng mga kakilala kong nasa Italy rin na okay, oh. Lagayan ko ng cellphone. Maganda to. Yes. Tapos ito. Ito. Yan. So, talagang back to work na tayo, mga idol. Diba? Wala naman tayong magagawa kung hindi sumunod. To work na tayo. At ito naman ay para sa kapakanan. Sa kapakanan ko rin. Para hindi ka maaksidente. Di ba? Pinangangalagaan ng kumpanya rin ang aming kaligtasan dito. Kasi kapag wala kami, mapaparalyze din sila. Di ba? Yun lang ang kaya ng kumpanya ibigay sa amin. Yung kaligtasan namin. So, sa mga OFW na kagaya ko, na kung bibigyan kayo ng mga ganito, yung PPE, yung Personal Protective Equipment, gamitin po natin kasi yung kumpanya gumagastos ng, sabihin na natin, ng malaking halaga. Dahil ang dami rin naman ng empleyado na binibilhan niya ng ganito. Gumagastos sila para sa ating kaligtasan. So sa atin, gamitin natin para maging ligtas tayo, di ba? Alalahanin natin na meron tayong mga mahal sa buhay na nag-aantay na tayo ay makabalik ng buo. O, ibig sabihin, yung iba kasi napuputulan ng kamay, ng paa, nabubulag. Dahil yun sa kapabayaan mo sa sarili mo. Kapag hindi ka nagsuot ng salamin, natalsikan ka ng bakal, kung ano man yung ginagawa mo, bulag ka. Eh kung meron kang ano, eto. Ito kahit plastic to, hindi ordinaryong plastic to. Tatalsik dito yung ano, yung tawag doon, yung particles na tatama, tatalsik dito. Saka itong ano, itong helmet na to, kahit hindi mo basta-basta mapapaputok to, ibang klaseng plastic to. Tsaka kahit bagsakan ka ng, halimbawa, martilyo, o kung ano man yung, hindi naman kalakihan, ha. Yung mga aksidente na gumagawa sa taas na bagsakan ka, protection to sa ulo mo, hindi mayuyupi ka agad-agad. Tsaka dudulas siya. Instead na lulubog, dudulas kasi plastic. Okay? Yun lang. Then, safety shoes nga, yun, para rin sa paa. Protection sa paa. Yung dulo nun, bakal. Kung may bumagsak man o gumugulong na something na bagay, hindi karaka-raka maiipit yung paa mo. Okay? Then ito naman, safety vest. Ano to, colorful, at saka umiilaw yan kapag nasinaga ng ilaw, ng liwanag, no? So pag nakita ka at nasa madilim, uy, tao pala yun. Hindi ka masasagasaan. Yun ang mga, lahat yan, may mga purpose yan, mga idol. So ito naman, binalik na sa akin yung ikama ko since na sinauli ko na yung passport ko nga. Then ito yung ATM ng bangko, which is Al Rajhi. Yan. Yan. Kasi nga, sinauli ko na yung passport ko. Sinauli na rin nila yung ano, dito nilalagay yung sahod namin. Tapos, meron kaming application na chinecheck namin doon kung pumasok na nga ba yung sahod namin. Okay? So yan, yung dalawang yan. Mahalaga yan. Then, ayan, para sa kamay. Para hindi marumihan o karaka-raka masugatan kung sakaling may hahawakan kang matigas na bagay. So, ganun lang mga bossing, mga idol. Na-share ko lang po sa inyo yung buhay namin dito sa pagiging OFW. I hope na kahit papano nakatulong ako na magbigay sa inyo ng konting tips. So, sa mga mahal ko sa buhay, okay lang ako dito. Salamat sa mga makakapanood.